Bakit milyon-milyong Pilipino ang nagdiriwang ng Araw ng Kalayaan tuwing Hunyo 12? Nagsimula ang ating kwento noong 1521, nang dumapak si Ferdinand Magellan sa Pilipinas, hudyat ng pagsisimula ng pananakop ng mga Espanyol. Sa loob ng mahigit 300 taon, nabuhay ang mga Pilipino sa ilalim ng pamamahala ng mga Espanyol, tiniis at nakibagay sa paglipas ng mga siglo. Mabilis nating balikan ang taong 1898, nang ideklara ng Pilipinas ang kalayaan mula sa Espanya, dahil sa mga bayani tulad nina Jose Rizal at Andres Bonifacio. Ngunit panandalian lamang ang kalayaan dahil sinakop naman tayo ng Estados Unidos na nagdulot ng digmaang Pilipino-Amerikano. Sa wakas, pagkatapos ng mahabang pakikibaka, nakamit ng Pilipinas ang ganap na kalayaan noong Hulyo 4, 1946. Simula noon, lumago ang Pilipinas at naging isang masigla at makulay na bansa, mayaman sa kultura at kasaysayan. At iyan ang maikling paglalakbay sa kasaysayan ng Pilipinas. Itaas noo, mga Pinoy, tunay na kahanga-hanga ang ating kasaysayan.